Yan guys, ito na yung mystery bag na kasama ng mga nakuha ko. Ayan. Ayan, dalawang mystery bag. At saka may laman din yung eco bag. Ayan, anuhin natin ito. Ayan, ngayon pa na ano. Yung guys, unahin natin itong isa. Ayan, anuhin na natin ito lang. Lang, yun lang. Ito parang, hindi ko alam, parang basura. Ano ito? Parang naghalo man yata ito, eh. Diyan na mo, diyan na muna. Doon ko muna ilagay. Basura pala ito. Ang daming basura. Ayan, kasi may basurahan dyan. Ayan, may ganito na naman. Ay, ang daming chocolate. Ayan. Na ano ang isa? Oh, na melted. Doon ko lang. Anong tawag dito na? Na ano yung isa? Yung candy. Ayan, mga ganun. Mga chocolate na ganito. Oh. Ayan, oh. Kinder Joy. Basa. Oh. Ay. Ayan, may ganito na naman, oh. Ito, ay pang ano ng buhok. Pang bata. Itong ganito. Ano pala ito? Whip tart. Ay, nag-ano na siya. Ano ko muna ito? Expired na pala siya, oh, July twenty twenty-three. Ito ga, ito ga, hindi ito siya dry. So, medyo ano ito siya. Medyo parang, medyo basa. Basa-basa. Ayan, so, September, ah, September pala ito. September twenty-three. Ano ngayon? September. May maano pa pala. Ito July. Ito twenty-three. Ayan, anuhin ko na lang yan mamaya. Ito din September, ngayong buwan. Anuhin ko na lang yan mamaya para madali. Bukas. Mga chocolate pala yung laman nito, oh. Mga, mga chocolate, mga chocolate twenty twenty-five nito. Asita. Ninupin. Ay, ano pala ito? Parang, ay, bukas na. Parang parasit, paracetamol. Liquid. Ito din, Royal Body Spray. Uy, bango pala siguro. Ito na isa. Uy, ay, sobrang bango nito, oh. Ito na yung scent with. Maganda siya. Body mist.
Ito siya, mix pala ito, mix. Ayan, mga chocolate. Mga chocolate pala ito. Ang daming chocolate. Ayan, may mga box. Yung laman ng mystery bag. May ganito din una, lip shiner. Ayan. Dalawa yung laman niya. Ito din. Ay, ano ito? Parang ano ito, parang ganito. Underwear pala. Period underwear. Pang ano pala ito, pang menstruation. Yan yung chocolate niya. Ayan, daming chocolate. Hindi talaga ako masisira sa mga chocolate. Yan, may battery na maliit. Duracell pa naman. Yan, daming cellophane. Yan guys, wala nang laman. Ito yung laman ng unang mystery bag. Eh, tapos ito. Ito yung sobrang bigat na si Michael. Hindi nakayanan ni Michael kasi sobrang bigat. Ito yung laman nito. Ayan oh. Ang dami palang laman. Ayan oh. Ayan, may, uy, may mga ganito oh. Ang cute. twenty twenty-three, makalagyan pa ng ano. Mahal pa naman sana. Mahal pa naman pala ito oh. twelve dollars. Tapos sa Canada is sixteen fifty sa Canada yung price. Hala, ang ganda nito. Lagyan ng mga coins. Ayan oh. Ang dami. Ayan. Tapon natin doon. Ayan. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Anim lang siya. Wow! Ang daming palang ano nito. Ang daming mga, ayan oh, lotion. Mga lotion. Sobrang daming lotion. Kaya para sobrang bigat. Ayan, nahirapan si Dudong Michael. Ayan, may mga Vaseline. Hala, mahal kaya ito bilihin. Yung mga ganito. Buti hindi nila tinastas dito, oh. Nakadami nito. At hindi din nila sinira yung mga ganito dito, guys, oh. Kasi matagal kami hindi bumalik doon. So, so akala siguro nila wala lang nagdadaman, nagdadumpster doon. Yan, oh. Ang tagal pa ma-expire. May save. Ano pa, oh. Hindi nila sinira lang. Ang dami. Ito, ano ito? Find your home. Ulitin shower cloth pala ito pang ano. Pag naligo ka. Ang daming lotion. Yan, oh. Daily body hand lotion. May pang... Hala, ang mamahal ng mga ano nito. Ang mamahal ng mga brand nito. Yan, oh. Dove. Body lotion din ito. Hala, ang dami. Ayan, oh, mga ano, body love. Hala, mga lotion pala ito. Ayan, kadami. Guys, hindi talaga nila sinira o yung inano nila, yung ginagano nila. Minsan kasi binu, binubutasan nila yan dito or, or ito, sinisira nila. Pero ngayon, hindi. Wala siyang sira.
Hala, sobrang dami nito. As in. Kaya pala bu ang bigat-bigat. Ayan, nangatastas guys kasi nga inano ni Michael sa sa labas kasi sobrang bigat, hindi niya nakayanan. Ayan, dami. Ay, Ginoo ko, kadaghan ani. May ganito pa na pang scar oh, advanced scar. Ito, Mederma, sobrang mahal ito dati nung bagong panganak, panganak ko. Ito yung inano ko, hinanap ko, hindi ko mahanap sa sa store kasi kailangan i-order sa online. Layo pa ng expire, twenty twenty-four. Ayan oh. Ayun, nakita ko na lang sa basurahan. Mahal pa yung ganito, nasa mga uh, twenty yata. Mga ganyan. O depende sa ano. Ito may ano kasi ito, brand name. Ay, sobrang dami. Mga ganito pa oh. Ayan. Mga lotion pala ito. Wow! Hala, naka-jackpot tayo nito as in. Grabe yung jackpot na to. Sobrang dami. Ayan. Excuse, excuse kuya. Ayan oh. Iba-iba yung ano niya. Sus. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Ayan. Mga lotion with vitamin E. Diyos ko, ang mamahal ng mga brand ng lotion na to. Lalo na ito oh. Itong ganito oh. Yung ganito. Mahal ito. At saka yung itong brand. Ito, basta ito. Mga mahal ito na brand. Ayan, may mga Vaseline. Ayan. Ayan, ganito din. Ginoo ko, kadami nito as in. Di ako magtaka. Bakit nabibigatan si Michael? Ayan. Ayan, may mga ganito pa. O, parang pang, ayan pa pala, may naiwan pa. Isa. Saka ito. Ayan lang. Wala na. Lagay ko muna. Ayan, may mga ganito pa, oh. Ayan guys, tingnan nyo, oh. Na doon, dito. Ayan siya. Ayan yung mga pang ano. Ayan, oh, exfoliate, exfoliating dry brush. Para yan siya. Ayan yung laman niya. Parang may ano sa loob. At saka ito din, cloth. Exfoliating shower cloth. Ayan. Ayan, exfoliating shower cloth din. At saka ito, brush. Ayan. Dalawa ang brush, tatlo ang cloth na ganito. Ayan. Ayan, ang dami-dami talaga. Grabe, oh.
Ayan, may mga ito. Itong Mederma may ano ko nakuha, lima. two, four, six pala. Ito yung isa. Ayan. Ayan lahat. Long dami. Ayan siya. At saka yung laman pala ng, ng ano guys, nakalimutan ko. Ang laman ng, anong tawag dito, yung eco bag. Hindi ko maano ito nakasali. Ayan, oh, may ganito din na ganito. Ganito. Ayan. Lotion, ayan. Mga chocolate, mga Vaseline. Ayan, may ganito pa man na star. Ano ito? Uy, ano pala ito? Oh. Akala ko, ano siya, for Christmas. Ano pala, sing-sing. Sing-sing pala yan siya. two, four, six, seven yung laman niya. Ayan yung laman ng ano, ng mystery bag na isa. Kaya ito din. Pang ano pala ito, pang baby. Baby infant. Ano ito? Cream. Sunflower. Oh, pang ano pala ito ng baby. Replenishes the skin with lipids. Eczema. Yung may mga rashes-rashes yung baby. Ayan, pwede yan siya. Ayan, oh. Cream. Ayan ang laman niya. Ah, kaya ito, bilihin ito. Ano ito din? Cleansing hair and body. Ito pang baby din. Ayan, may nakuha din akong ganito. Oh. Ayan. Scotch tape. Tsaka ito. Ayan, may ganito din. Ayan siya, eleven dollar. Ayan, at saka itong pang eye. Ayan, eyebrow. Ayan. Naka-jackpot talaga ako nito. Sobrang jackpot. Ito din ang under eyes firming serum. Ayan, pang ano ng wrinkle. At saka ito, ano ito? Mask pala ito. Arm sling. Ay. Pang ano dito sa ano. Ayan, oh, pang hindi na natin ano yan. Baka ginamit na. May balahibo pa sa iro. Sa aso pala. Ayan, guys. Ayan, yung ganito, yung bag na maliit. two, four, six, seven. Saka yan, chocolate. Daming chocolate, ayan. Chocolate overload na naman. Ayan, grabe. Yan talaga ako sa mga lotion. Ang dami talaga. Ayan lang lahat.